Ay lang to, ah, testing lang natin yung setup no mic or nung setup ng camera. Medyo parang kulob kasi yung audio eh. Ngayon medyo binago ko ulit yung settings. Yan natin kung magiging okay or baka magpapalit ulit ako ng mic. Sabi, traffic pa rin. Ano oras na? Mag-aalauna na, traffic pa rin. Ito, uy, exciting. Angas. Grabe, traffic. Kita ko na si Friends. Boss, pogi naman ang motor mo, boss. Oo nga, ngayon lang ulit lumabas eh. Panis. G? Ingat, ingat! Asa tayong M D L. Traffic ng truck, oh.
The next day.
Hindi ka pa naman nahuli na naka-short ka?
Hindi, wala. Basta nakasapatos.
Okay na.
Tara, kukontent tayo sa expressway.
Naku! Magpa-prank ka ba ng L T O, boy?
Hindi prank to, boy. Totoo to.
Teka, masaka ko lang tong ano.
Saan tayo, Jake?
Bagong ilog. Kung gusto mo lemonade, dumi pala ng side mirror ko.
Una ka? Buti pa click pre, oh. May angka.
Okay lang yan. Mahalaga, mabilis motor natin.
Motor na lang nagpapapogi sa atin.
Tanggalin mo yung motor, ano tayo. G G, kanan, kanan. Lubak to, boy. Baba, baba.
Tayo,
Kanan, kanan. Ilalim tayo, ilalim. Ba, liwanag na nga dito ah. Dito ako sa may stoplight kanan. Diretso tayo. Pagdating doon sa dulo, kanan tayo. Yung total doon, doon yung tambayan.
ah, bago mag-total, office mong total.
Total mismo. May isa pa sanang gotohan, kaya lang traffic na Cainta eh. Diba ka? Dito ako kumuha sa looban. Dito ako lagi bumibili. twenty-four hours. Ay. Ay, shorts gaming tayo. Malapit lang naman eh.
Naka-silencer ako, Jake. Full silencer.
Maingay pa din eh.
Second level silencer.
Iba pa din sa normal mo.
Oo. Silencer, tapos may extension pa siyang silencer.
U-turn tayo C five, pabalik ng J P Rizal.
Dito?
Ah, ako mauna.
Tama.
Kanan. U-turn tayo dito.
Pwede na na na.
Eh, pag umabante itong nasa unahan natin.
May nanguhuli, oh.
Saan? Wala yan. Ah, pag umaba, eh, pwede na yan. Basta wala kang tatamaan. O, di ba?
Huli.
O, wala.
Pwede pwede, ah.
Ah, sige. Kalayaan tayo. Kalayaan, tapos Jupiter. May bago ako side mirror ko.
Dito lagi may pako, pre.
Bakit?
Madaming vulcanizing sa unahan. Dito ako napako eh. Kumikinang sana yun sa M D L. Traffic. Pati kotse na sa bike lane.
Daan pero yung mga hindi siya ano ba? Hindi mo ano.
Paglagpas niya itong tulay, malubak tong linya ko. Meron, ba't tumigil lahat sila sa gitna? Tamo, truck, nasa fast lane. Uy, ayun, oh, kita mo yung tornilyo? Tayo nang yan, kuminang. Hindi mo pwedeng pasukan yung mga yan. Kaya may nag-U-turn sa island eh, oh. Dito yung may parang humps sa, ano, pag-akyat mo, kaliwa ka. Humps dyan, malaki ha. Uy, lubak. Gago, nawala si T J. Kaya kanan tayo ha, paseo.
Yeah, boy.
Ang lakas naman ng ilaw ng van.
Ah, baka kayo naghahanap tayo ng babae.
Hindi, mga pumaparty yun. Ba, konti tao ngayon ah. Parang weekday matao dito eh.
Wala.
Madamot, madamot si Idol. You know.
Ang ina mas mal...
Mga weekend kalaban. Grabe naman yun, kakaliwa galing doon. Sabagay. Namimili ng bubombahan. Kasya ba ako?
May mga nanguhuli dito.
Kasya. Ng, ay, counterflow.
Ano ba to? P S P.
Oo, oh, masipag manghuli yan.
Diyan pala.
Masipag manghuli yan, pre.
Sa counterflow lang hinuhuli niya.
Yun pa lang yung nakita kong madalas silang inuhuli. Pag madaling araw, dami nagka-counterflow dito eh.
Ako nandito sila.
Oo, oh, alas dos ata, alas tres. Lusot, lusot. Daming tao, pre.
Dami na yung siomay.
Ito, wala na yung burger dito. Okay yung burger dito eh. Ah, wala na nga. Yung naka-N wow. Kaliwa ka na. Nakarang tayo.
Ah,
Nakarang. Hindi na lalagyan ng mesa ngayon ah.
uy, may ano na, oh. May may.
Wala na nga yung tricycle nila eh. Pwesto na eh, yung Paris. Ayun yung bibingka ko. Kailangan natin yung take-out natin dito. Ayan. Padoble na lang ako ng plastic. Dami kong dalang take-out. Ayan, tinda nila oh. Kaya natin tong dinakdakan rice, then tapang kabayo. Itong crispy daw yung ginamit eh. Kaya sigurado okay yan. Okay na, isa na lang kuya. You know. Ayan, uwi na. May pasalubong na ako sa pagkain.
Ano ba yan? Walang lagayan.
Tol, mukhang diyan ka galing ah. Haplos Manila. Pasok, pasok, pasok. Taas ng engine brake ng Primera.
Ang daw, di.
Bomba. Nakakahiya naman. Ta, D J.
Dito na lang, dito na lang din ako.
Kaliwa.
Oo.
Ingat, ingat.
Ingat, ingat, pre.
Ride safe.
Ingat, pre.
Ge, ge, ge. Yon, tapos na ang ating ride for today. Short ride lang. Take out na rin ang pagkain. Ayan, may take out tayong tacos. Meron din tayong tapang kabayo at dinakdakan para mamayang gabi, mamayang madaling araw. Okay guys, paalam. Dito natin tatapusin na ang ating episode for today. Kita-kits ulit next vlog. Sana long ride na.